Kaming dalawa lang. Gusto mo utusan ka ni tita at ni tatay at ni tito. At saka
Hello mga biso, ayan, gagawa tayo ngayon ng Classic Pastillas. So, sino sa inyo yung mahilig bumili ng pastillas? Ako mahilig ako, lalo na kung maraming asukal talaga. So, ngayon tuturuan ko kayo kung paano naman gumawa at pwede nyong maging negosyo. So, napakadali lang itong gawin. Kailangan lang natin ng tatlong sangkap. So, dapat meron tayong powdered milk. Ayan. Kahit anong brand, wala pong problema. Kung gusto niyo mas mahal yung brand, okay lang po. Pero dahil kung pang negosyo naman ito, okay na po yung pinakamurang brand ng gatas. At syempre, kailangan po natin ng condense. Kahit anong brand, okay lang din po. Pero one can lang po talaga. Kaya lang wala akong one can, ito na lang para hindi na ako bumili. Ikakap ko na lang siya, susukatin ko na lang dito. At ang panghuling ingredients po natin ay ang asukal. Kailangan natin ng gulungan after nating mahulma yung ating mga pastillas. Syempre, kailangan natin ng gloves. Ayan. Or kung ayaw nyo mag-gloves, kailangan nakapaghugas po tayo ng kamay bago tayo gumawa nito. So, ito po yung ating gatas. Makakabili po kayo nito isang malaking pack na, 660 grams yata yun. Kahit anong brand. Pero ang original talaga na Classic Pastillas, alam nyo ba, ay ang gatas ng kalabaw. Yun ang malinamnam naman daw talaga. Pero dahil wala tayong mabibilhan nun, dito tayo sa mga powdered milk. Ang una natin gagawin ay dahan-dahan po tayo magbuhos ng condensed milk dito sa ating powdered milk. Huwag po nating lahatin itong isang can ng condensed kasi kapag lahat, pwedeng sobrang lambot ng ating pastillas. Medyo hatiin natin sa dalawa or tatlong buhos para mas matansya natin. So, ayan. Tapos, gumamit muna tayo ng scraper or spatula, ganyan. At pagkatapos, dahan-dahan nating haluin ito. Kapag po kasi binuhos natin lahat, sobrang lambot. Baka hindi po natin mahulma. Tapos babagsak po yung, kung ibibilog nyo siya, baka bumagsak, mag-flat. Kaya tatansya-tansya tayo. Dito naman, kapag dinahan-dahan natin yung lagay, yung paghahalo ng condense sa ating powdered milk, medyo matigas-tigas siya. Mamaya mamasahin po natin ito. Magmamasa po tayo nito mamaya. Matagal na akong gumagawa nito, na-stop lang talaga dahil nung nagka-pandemic, nawala ng pasok. Yung kapatid ko yung taga-benta nito sa school. Piso-piso lang din yung dati. Yan, kita nyo. Kaya halo-halo nyo lang yan. Doon namin kinukuha yung mga baon niya, ganyan. Minsan, Graham balls yung dala niya, brownies. Tapos dati nagpapadala din ako sa kanya sa school ng parang donuts, ganyan, banana bread. Yan.
Diskarte lang talaga. Ito, syempre, kung di ka matyaga, iisipin mo na mahirap, tas ang liit ng kita. Eh, di ba mas okay nga na maliit yung kita, at least may kita pa rin. Ito naman kahit na hindi ganun kalaki yung kita mo, kung araw-araw naman makakabenta ka, malaking tulong yun, di ba? Pambaon ng bata, uy, pambayad ng tubig sa isang buwan, makukuha nyo rin dito. Yung iba nga talagang kinarir na yung paggawa ng pastillas. Tapos, iniiwan sa mga tindahan. Yung iba, binibenta na talaga nila ng tuluyan, pero yung iba may consignment. Ewan ko lang kung meron pang ganun ngayon ha. Dati may ganun pa eh. Simutin natin kasi sayang. So ngayon, mamasahin na natin to. Kaya tayo may plastic gloves. Kung ayaw nyo mag-gloves, okay lang. Basta maghugas ng kamay. Okay? So ayan, magmamasa muna ako. At dahil tapos na nating paghaluin yung ating powdered milk at yung condensed, talaga naman nagmasa ako dyan. Ganito po ang itsura kapag katapos masahin. Medyo may tigas siya para hindi po lumambot agad-agad. Lalo na pag naiinitan, lumalambot po. Plus, natutunaw pa yung asukal. Ito okay na po to para at least matigas-tigas na po yan. Pero kung fan kayo nung sobrang malambot, isang buhusan na lang po nung condense kanina. Kasi di ba pinaghati-hati po natin yung pagbuhos nun. Ako okay ako sa ganito para hindi nayuyupi, nawawala sa hulma. So ayan, after nyan, eto na, nandito na yung ating panghulma. So dalawa yung hulmahan ko eh. Eto na lang. So ito, gagawin natin, isushoot lang po natin dito sa butas yung ating pastillas. Medyo kailangan nyo ng puwersa dito kasi kailangan siksik para talagang buong buo. Ayan. Pero kung gusto niyo madali lang talaga, pwede pong ibilog nyo na lang. Kaya lang dito kasi sa sukatang to, sa molder na to, pantay-pantay po yung laki nito. Kasi di ba pag binibilog, hindi naman natin nasusukat talaga ng maayos. May malaki, may maliit. So dito, magpapantay-pantay ito. Ayan, dinidiin niya lang po yan. Dinidiin lang. Likuran, ito. Pwede natin yan tanggalin para lang maging makinis yung pagka-hulma niya. Madali lang itong gawin, lalo na kung nanonood lang kayo ng TV. Pwede niyong isabay ito or basta kung ano pinanonood.
Dito ako sa baba start. <laughs>
Anak, kalahati muna oras ka na. So, ganito po ang mangyayari kapag ka napuno nyo na po itong ating pastillas molder. 50 po ang laman nito lahat. 50 pieces. So, dahil ayan, sobra-sobra, kailangan natin i-scrape to para kuminis yung ibabaw. So, gagamit ako nito pang scrape. Scrape nyo lang. Tapos yung matatanggal po dito, pwede nyo pa ulit ibalik dito at ihulma po. So, at ayan po, medyo pantay na pantay na po yung ating ibabaw at yung ating likod. Ayan. Siniksik po talaga yan. Ganit, madali lang po itong tanggalin dito sa molder. Itutulak nyo lang po itong nasa likod. Ayan. Itong nasa likod. Ayan.
Tutulak nyo lang po yan. May patulak ako dito dati. Hindi ko na makita kung saan na. Mas matigas yun eh. Ayan, kita niyo yan. Pantay-pantay po ang gawa natin dito. After nyan, pwede na po natin ilagay sa ating asukal. So, ayan. Kuha lang ako ng konti pa. Kaya mo pa, kasi. So, ayan.
Ako na lang kayo maglagay ng asukal.
Ilalagay nyo lang po yan dito sa ating asukal. Tapos, make sure po na nababalutan po talaga lahat ng ating pastillas ng sugar. At pwede na po natin isalin dito yung ating mga nabalutan na pastillas. So, nakagawa na ako ng 50. Okay, ang ating pastillas. Make sure na nababalutan po ng asukal ha, kasi magdidikit-dikit po yung pag hindi nabalutan. You want to try, anak?
No.
Or you get daw, ano, one toothpick.
Super magatas.
Super magatas.
Tapos,
Matamis. May tamis. Oo, kasi may sugar naman.
magatas, matamis,
Magatas, ano pa? Tamis. Try ko. Tingnan ko.
matamis, matigas, matamis.
Makunat nga. Ako gusto ko ganito. Makunat-kunat. Sarap. Ano pa? Sobrang sarap. At ito na po, nakagawa na po ako ng 200 pieces na classic pastillas. At ang puhunan ko dito ay 298 pesos dahil medyo may budget-budget naman tayo. Gusto natin yung masarap talaga. Kaya yung ating powdered milk ay medyo mahal. Kumpara dun sa mga skim milk. Yung iba kasi skim milk yung ginagamit. So tayo, dito tayo sa powdered milk. So lumalabas po na 2 pesos each, pwede na natin siya ibenta. At sa isang recipe na to, meron ka na ding 100 pesos. So, ayan. Yung isang tub ko, may rectangle tub pa kaming nagawa. Nandun na sa tindahan kasi para maibenta na rin namin. Kaya, ayan, napakadali lang nitong gawin.
Mama, nakakatawa mo dyan.
At ayan po sa mga gusto kumita ng extra income, gayahin niyo po yung ating recipe. Napakadali lang kahit estudyante, kayang-kayang gawin. Napakadaling ibenta dahil nga mura lang natin itong ibenta. So, ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na. At ayan, abangan nyo yung aming susunod pa na mga negosyo tips, extra income videos, kung ano pwede pagkakitaan na kayang-kaya kahit nasa bahay lang yung mga ating mga nanay dyan. Ayan, huwag kalimutan mag-subscribe. So, ayun lang.
And click the bell button.
Babu!
Beep, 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 beep.
Babu!
Go and click the bell button.